Fireworks. 17 po ito ha. Mga bossing, 23,500. So, Beautiful Dreamer. So, nagkahalaga po siya ng 10,500. 4,200. So, 120 na po ito ha. Sa mga naghanap nito mga bossing. Ang presyo po mga bossing nito ay 2,000. Pag dito naman mga bossing, 300. Diamonds. Ayan, 16 shots. So mag-update tayo ngayon, December 8 ngayon ha. So mag-update tayo dito ng mga stocks. Stocks tapos yung price. Ayan. Ayan, SRC Fireworks. Ayan o, napakaraming bumibili ngayon mga bossing. Mga puro nakakotse ha. Ayan o. Ayan, sa mga naghanap nito mga bossing dito sa SRC Fireworks. So 120 na po ito ha. Ayan. 120 na po ito mga bossing oh. Sa mga naghanap nito mga bossing. Meron po yan dito sa SRC Fireworks. Ayan, 120 pesos. Ayan. Ang presyo po mga bossing nito ay 2,100. Ayan. 2,100 po ito mga bossing ha. Diamond Fireworks INC. Ayan. Tapos, pag dito naman mga bossing, 350 pesos po ito. Ayan.
Silver Dragon. Persephone, magkano?
Sa ano, Diamond 16 shots po mga bossing, 580 na lang po ito. Silver Dragon, 530 pesos lang oh. Ayan, 530 pesos po ito. Tapos dito naman tayo sa ano, sa Absolute. Ayan, 800 pesos na lang po ito oh. And ito po yan sa SRC Fireworks. Ayan. 800 pesos po mga bossing, 16 shots. Tapos dito naman sa LF 16 shots medium po mga bossing, 800 pesos. Ayan, ayan. Ayan po mga bossing, dito naman tayo sa King. So ito naman 499 shots po mga bossing. Nagkahalaga po siya ng 3,000 pesos yung King. Ayan. So ito yung stocks nila ngayon ah. Ito naman siguro yung ganito, lahat na yan dito 3,000 pesos yung kada isa nito. Ayan. Tapos dito naman tayo sa mga business bombing, 4,770. Ayan. So ito naman 100 shots po mga bossing ha. Ayan, 100 shots.
So ang presyuhan po dito sa ano, sa 100 shots po mga bossing, yung Broken Silence, 4,200 po ito ha. Ayan. Tapos dito naman tayo sa Diamond in the Sky ay 8,500, 168 shots. Ayan, 168 shots po yan mga bossing ha. So ito yung price niya mga bossing, 8,500. Ayan. Tapos dito naman tayo sa Over the Rainbow. Ayan. 160 shots po mga bossing, 7,600. Tapos dito naman tayo sa Lucky Party. Ayan, 16,700. 72 shots. Ayan. So napakarami po silang stock dito. Ayan, yung ano, yung Skylight po mga bossing, 36 shots po mga bossing, 1,950. Ayan, ito yung Skylight. So nagkalaga po siya ng 1,950. So 36 shots. Ito yung mga stocks nila ngayon. Tapos dito naman tayo mga bossing sa High Pinos. 100 shots po mga bossing, 6,000 pesos. Ayan. 6,000 pesos po yan mga bossing ha. Tapos dito po mga bossing sa Blooming Power. Ayan, Blooming Flower po mga bossing. Ayan, meron pa po sila dito. So wala po tayong price na nito. Tapos yung diamonds na in the sky, ayan, 8,500. So 168 shots po mga bossing. Ayan. Tapos dito pa mga bossing, yung Vulcan, 49 shots po mga bossing. Ayan, 49 shots. So walang nakalagay na price. Ayan oh. Ayan, ito yung stocks nila ngayon, napakarami oh. Santa Cruz, ayan, ito yung price mga bossing, 10,500. Ayan, 109 shots. So ayan oh, napakarami oh. May mga Gatling gun po sila oh. Magkano kaya ang mga Gatling gun? Ayan, sa mga naghanap nito mga bossing, yung Gatling gun, 1,700. Yung sa maliit, magkano kaya ito?
70.
Madam, magkano pala ito? Gatling. Madam, magkano pala ito?
Price po? 1,300.
1,300. Ayan. 1,300 po ito mga bossing. Gatling. Tapos dito naman tayo sa step crackling. Ayan. So 100 shots po mga bossing. So 12,000. Ayan. Ayan. Tapos dito naman tayo sa Diesel, 330 shots po mga bossing. 23,500. Ayan. Marami pa po silang mga stocks dito. Tapos dito naman tayo sa Olympics World. Ayan. 15,200 po ito ha. Tapos yung ito, 168 shots po mga bossing. 12,200 yung Trump. Dito naman tayo sa Barak. 182 shots po mga bossing. 10,800. Ayan, 10,800 ha. Yung Barak mga bossing. Yung Wolf Song. Yung dito naman wala ang price nito mga bossing. Ito lang, Wolf Song. 2,000 pesos. Ayan ba. So yung stock nila ha. Ayan, tapos dito naman seal po ito oh. Ayan, may nakalagay na mga seal. Yung si Boracay. Ayan, Boracay po ito mga bossing. 150 shots, 6,800. Ayan. 6,800 po yan mga bossing. Tapos dito naman tayo sa Fantasia. Seal din oh. 6,800 oh. 150 shots. Tapos dito naman tayo sa Tixi, 16,500. Ayan. Tapos dito sa ano, Majesty in the Sky. Ayan, 19,000 oh. Tapos ito naman, mga Beautiful Dreamer, 12,000. 12,000 pesos yung Beautiful Dreamer. 192 shots po mga bossing, 23,500. Ayan oh. 333 shots po mga bossing, 5 minutes. 32,700. Ayan. Tapos dito naman 30,800 oh. Tapos dito naman tayo sa kay Ria. 100 shots po ito ha. 3,700. Ayan, 3,700 to. Ayan. Tapos dito naman tayo sa ano, kay Paunus. 49 shots, 1,700. Ito yun. So may mga stock pa po sila dito. Ayan.
Ayan yung stocks nila ngayon dito. Tapos meron pa dito sila. Yung 20 shots po mga bossing, 1,300 oh. Ayan. Si Bacchus. 1,300 na lang po ito. So medyo tumaas po sila ngayon mga bossing. Ayan. 20 shots naman yan. Tapos dito naman tayo. So ito yung price niya, 1,900. Ayan, ito yata yun eh. 49 shots. Ayan. So may mga stocks pa po sila dito. Yung stocks nila ngayon. Ito, mga fountain sa mga naghanap nito mga bossing. Batibot. Ayan ah. Dami pa silang stocks oh. Pa mga bossing. So 45 pesos pala ito. Ayan. Sa halagang 45 pesos na lang po ito oh, sa mga naghanap nito. Murang-mura na lang po yan mga bossing. Ayan yung Lucky Mayon, 120 pesos. Tapos yung Lucky Pagoda, 120 pesos. Tapos yung Lucky New Year, 120 pesos. Yung Sputnik, 45 pesos. So ito po yun mga bossing. Ayan, Sputnik Silver. Tapos yung Super Jumbo Silver, 85 pesos. So ito po yun. 85 pesos po ito. Ayan. Tapos dito naman tayo sa Golden Bee, 160 pesos. Tapos meron pa dito mga bossing yung Lucky Magical, 260 pesos. Tapos yung si The Final, 320 pesos. Tapos yung Lucky Flower Seals, ayan, 320 pesos. Tapos yung Seri Blossom, 260 pesos. Tapos yung Sunflower, 260 pesos. Ayan.
Tapos dito naman tayo sa Silver Beauty, 320 pesos. Tapos yung Barrel, 320. Tapos yung Lucky Circus, 320. Tapos yung Lucky Hidden, 320. Ayan, ito yung stocks nila ngayon mga bossing sa SRC Fireworks.